At eto na nga mga sir, mga ma'am, wala nang intro-intro pa. So after nga nating mamalengke yan, Daddy Jepoi nyo, papunta na tayo sa supermarket. So ulan-ulan pa rin, syempre hindi tayo papapigil at ayun, mabilisan na lang, nandito na tayo sa supermarket. At ayan, syempre alam nyo na kung ano ang mga routine natin. So uunahin muna natin yung mga delata guys. So yan guys, namalengke na ako ngayon para sagad-sagad na yung mga stocks natin. Eh, alam nyo naman, umuulan guys. So yan, Daddy Jepoi nyo, kailangan grind ng grind para makumpleto yung mga paninda natin. At alam nyo naman, para makatulong na rin tayo sa community kasi nga eh, halos lahat ng mga tao ay ayaw lumalabas kasi baha na rin sa mga daan namin dito papunta dito sa supermarket. So Daddy Jepoi nyo, yan, sinuong na yan para sa mga basic needs ng mga tao. So yan, tapos na ako sa delata and after nun guys, yan, mabilisan na lang. Nandito na tayo sa mga condiments. So at after nun, ito, sugar naman. So tuloy-tuloy lang tayo mga sir, mga ma'am, mga kasari. Yan, para sa ating negosyo. At ayun, boom, nandito na tayo sa pagbabayad. So pansin nyo, isang cart lang naman ha. At ayun, sinwerte ako, si pare kong Ru, yung aking bagger. <laughs> So ang tagal-tagal ko rin siyang hindi naging bagger. So yan, ang haba ng exposure mo Brad, para sa iyo yata itong vlog na to. And after nun, yan, pinagtulungan na nila. Yan, shoutout din pala kay Vincent ay kay, at kay Kuya Parking. So thank you, thank you sa inyo. Kahit maulan, tuloy-tuloy lang ang trabaho. At ayun, mabilisan na lang guys. Ito, pabalik na ako sa village namin. So yan, hindi pa rin humihinto yung ulan guys. So after nito guys, ito, boom, nandito na tayo sa village namin. So ayan na guys, didiskarga ko na to para tuloy-tuloy lang tayo guys. So yan, pansin nyo naman, nako, kahit maulan, Daddy Jepoi nyo, tuloy-tuloy lang ang grind. Sana ganun din kayo guys. So yan, basta ingat-ingat lang po tayo lagi. So ito, dinidiskarga ko na tong mga to. Alam nyo naman, all by myself lang tayo. At yung nagvi-video ko, yung kapatid ko. So napapabilis yung trabaho. Thank you sa kanya. At ito na guys, nako, papalapit ng papalapit ang aking kasiyahan. Yun nga kasi guys, kasiyahan ko, eh makumpleto ko yung tindahan natin at matapos ko yung task ko ngayon kahit na maulan, para bukas eh, relax, relax na lang tayo sa tindahan. More on focus lang tayo sa mga gawaing bahay bukas at sa pagtitinda. So yun lamang guys, patapos na ako dito. Syempre, eto na. Bye-bye, finger heart kayo sa akin at eh, ingat po!